Ang mga ipinapatayong bunkhouse o temporary shelter para sa mga nasalanta ng Super Typhoon Yolanda hindi raw akma sa international standards at posible pang overpriced. Ito ang report ng international organization na CCCM o Camp Coordination and Camp Management. Nakatanggap din daw ng ganitong impormasyon si Rehabilitation Czar Panfilo Lacson. Pero ang DPWH o ang Department of Public Works and Highways itinanggi ang ulat. Handa raw magbitiw si DPWH Secretary Rogelio Singson kung mapapatunayang overpriced ang proyekto. May report si Sandra Aguinaldo.
Disyembre pa lang ng nakaraang taon na itayo na ang bunkhouse para sa mga hinagupit ng superbagyong Yolanda sa Guiuan, Eastern Samar. At bago magpasko, may mga nabigyan na rin na masisilungan sa Basay. Ngayong araw, inilabas ng pahayag ng Philippine Daily Inquirer ang report na ang bunkhouses overpriced di umano. Napansin daw ito ng international group na Camp Coordination and Camp Management o CCCM na tumutulong sa mga nasalanta ng bagyong Yolanda. Nakatanggap din daw ng impormasyon si Rehabilitation Czar Panfilo Lacson na posibleng may nangumisyon ng 30 hanggang 35% mula sa proyekto. Hawak daw niya ang ilang dokumento na pwedeng makapagpatunay kung tinipid nga ang mga materyales para kumita ang nagtatayo ng temporary shelters.
Mukhang sa ibang areas, hindi plywood ang ginamit, plyboard. Tapos mas manipis pa. Tapos yung walls, may mga kulang pa sa 1/4. Tapos yung corrugated sheets, sa halip na 0.5, yung gauge, meron man nalagay na mga 30, 20. So madaling liparin yon.
Hiniling na raw niya sa PNP na imbestigahan ito at kung may sapat na basihan.
Kung merong sufficient evidence to warrant the filing or the referral of the case to the ombudsman, gawin na rin yon.
Mabilis naman dumepensa si DPWH Secretary Rogelio Singson. Imposible raw na may sabwatan at kickback sa proyekto dahil wala pang binabayarang contractor ang DPWH.
Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung 30 to 35% dahil alangan naman yung contractor nag-abono pa siya. It is not overpriced.
Categorically.
If it is overpriced, the following day I will submit my resignation to President Aquino.
Tiwala naman sa kanya. Wala naman tayong narinig na masama kay Secretary Singson.
Bukod sa halaga ng proyekto, kino-question din ang kalidad ng mga itinatayong temporary shelters. Base sa report ng CCCM, hindi umano nasunod ang international standard sa pagtatayo ng bunkhouses. Magkakaiba rin daw ang disenyo at pasilidad ng mga naitayong temporary shelter. Bukod dito, magkakadikit ang bunkhouses at napakaliit na espasyo ng kada unit. Wala rin daw bentilasyon sa mga ito. Iimbestigahan daw ng DPWH ang hindi umano pagsunod ng contractor sa unang naitakdang disenyo ng temporary shelters.
Ang usapan dyan, ganito yung specifications namin. Kung hindi sila sumunod riyan, bakit ko naman sila babayaran?
They have an option of retrofitting.
Sa ngayon, mahigit 100 pa lang muna sa planong 222 unit ang naitatayo. Matapos ilabas ng CCCM ang ulat, inihinto muna ang pagtatayo ng bunkhouses. Babaguhin daw muna ang plano. Mula sa orihinal na 24-unit bunkhouse para sa 24 na pamilya at may sukat na 8.64 square meters ang isang unit, gagawin na lamang 12 units ang isang bunkhouse na may sukat na 17.28 square meters para sa bawat pamilya. Sa bagong plano, nagkakahalaga ng 65,715 pesos ang kada bunkhouse.
We're specifying here a much thicker GI sheet roofing. And we're using here 0.40 millimeter thickness. No? Kasi yung 0.17, baka madiinan mo lang yon, lulundo na yon.
Gagamitin ang mga bunkhouse sa loob ng 2 taon habang itinatayo ang permanent shelter para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Sandra Aguinaldo, GMA News.